Kang Dong-gyun.
Pero hindi siya produ- hindi N D M, hindi M?
Pero hindi pa po siya hindi po.
Ah, anong production 'yun?
Oo.
Um, R and R?
Oo.
Ah.
Yes, opo, ila
Ay, ano nangyari sa kay Direk Niel na supposed to be na gagawin mo rin?
Ah, in the works pa rin naman po yun. Ang dami lang din po kasi namin ginagawa ngayon.
Oo.
Hmm.
Pero nakita niyo na ba yung Korean actor na ipe-pair sa'yo dun?
Naghahanap pa. <laughs>
Ah, okey.
Hmm.
Naghahanap pa.
Ano nangyari dun sa credit card na na ano sa'yo, nakuha mo ba?
Opo, iba naman yun.
Hmm.
Wala pa, naghihintay pa ako dun sa bank.
Nabawi? Ah.
Wala pa rin, ang tagal na nun, ah.
Wala pa, sobra pong tagal kaya hassle, sobrang hassle.
Ang tagal. Ah.
Kasi dapat dapat nakuha mo na yun, eh.
Oo, pero nai-report mo ba siya, 'di ba? Oo.
Nai-report ko po kasi ano, nung time na nahuli yung nahu na tinuro sa'kin, eh, kasi yung kapat katabi ko nakita niya ginalaw yung bag ko.
Mm.
So, from New York yung kasabay ko sa flight sabi niya, uh, "Do you know him? Kasi he touched your bag." Sabi ko, "No." So, na chineck ko yung things ko kasi usually po may parang lalagyan lang ako ng card, eh, lahat nandun.
Oo, card
Eh,
May cards lahat sa
on.
andun, so hindi ko naman inisa-isa kung may nawala. Eh, pag-uwi ko sa bahay dun ko lang chineck online na gumagamit na siya sa Vietnam tsaka sa Indonesia. Eh, galing akong Korea.
So more ah.
So, ibig sabihin modus nila 'yan.
Oo.
Tapos nito huli suma sumabay sumakay ako sa P A L, sabi talaga nila it really happens.
Ah.
Kaya sabi niya, "Thank you so much for speaking out, for the awareness." Kasi kami, hirap din kami mag-remind sa mga tao na every time to look after your things, 'di ba?
Mm.
Kasi oo nga naman kahit na ganyan 'wag kayong maging kampante. So, nilapitan ako nung isang flight, ah, attendant. Sabi ko, "Oo nga po, eh," sabi ko, pero usually ano, parang kasi yung akin mukhang Chinese, eh, ta's maliit na guy. Kaya lang siyempre ayokong mambintang kasi nga nandun naman yung card ko, hindi ko siya inisa-isa.
Mm.
Sabi ko, "Sige po, it's okay." So, we made a report, nag-report ako dun sa flight attendant. Eh, kasi itsura niya nakaayos ta's pareho pa kami ng
Oh, disente.
Hmm, mm, mm, mm.
relo, alam mo yung sabi ko, "Ay," sabi ko, "Hindi naman siguro 'to magnanakaw baka naman hi" kasi nung bin nilapag
Hmm.
Yun na nga ngayon, ganun na.
yung bag ko nakita ko sa aisle na. Tapos may hawak na siyang magazine, kinukuha niya yung magazine sa cubicle ko, eh, meron ka namang sarili.
Hmm.
Eh, siyempre yung time ayokong mag-isip kasi ng masama dun
Hmm.
Pero nai-report mo na yung ano,
sa ni-report ko dun sa Korean
Hmm.
hindi mo hindi mo na na-recover yung card until now?
Air. Wala na, wala na, kinancel ko na yun.
So, kinancel na ng bank yun, pero may lumilitaw ba na transaction, wala?
Nung nung nakita ko sa online ko, nasa Vietnam na yung gumagawa na gumamit, bumili siyang diamonds.
That was the last time?
So so magkano more or less yung naano sa ah.
Half million.
Ichinarge sa'yo?
Chinarge niya.
Oh.
Ah, so babayaran mo 'yun?
Tapos debit yung nakuha niya.
Babayaran mo yung, ah, panong ah,
Wala na, debit yun, eh, savings nakuha niya.
Oh, hindi credit
Oh my God. Hindi credit
sabagay.
card, matic yun.
card, matic. Kuha niya, swerte niya, pakshit siya.
Cosmetic. Hmm, grabe, oo nga.
Bwisit nanggigigil talaga ako hanggang ngayon, eh.
Debit card,
Kasi hindi ko akalain may gano'n.
Debit card.
matic.
Hindi, usually naman, eh, 'di ba?
Hindi mo talaga isipin, grabe nasa eroplano ka na.
Hmm, mm.
So ngayon?
Ayoko mag
Ngayon hindi na muling mukhang magnanakaw ako,
Hmm.
Grabe.
magnanakaw.
So, hindi ka na matutulog sa
Ayoko na pong magka
Walang
flight?
hin hindi simulang yun nga, eh, sabi ko bakit 'pag ako gumagamit
verification. Gamit, half million. May
Dapat may verif
'pag may
verification.
email, email,
may verification.
Oo, lalo gano'n yung amount.
email.
Feeling ko po modus na nila yun, meron na silang mga gadget to ano that or nagpunta siya sa isang shop na trust na ano na lagi niyang pin binebenta
Hmm, i-hack.
Mm.
Hmm.
binibilhan na hindi na nag-a-ask ng ano, ng
Oo, na ina-allow na siya.
Na na-hack
ina-allow na.
Kasi kilala na siya, pamilyar na.
na-hack, oo, oo.
Oo, sabi ko, grabe nag-siya oo,
So, lesson learned.
Hmm.
lesson learned. Pero kinukulit ko pa rin po yung bank.
Mm, ang mahal, ah.
Mhm.
In total, magkano lahat yung na ano?
Pero walang chance, wala ng chance na ma-recover,
Five hundred nga daw.
Hindi po,
eh.
Isang
sana.
Oo, hindi
transaction lang.
Hmm.
marami pero cu
Sayang naman.
Marami.
accumulated umabot ng half a million.
Oo, to in total.
Mm.
Oo, ang bilis kasi niya parang today nasa Vietnam siya tapos maya-maya the next day nasa
Hmm.
Iba na.
ibang bansa na siya.
Ah, sanay na.
So, sabi ko, "Ano na nila 'yan, modus na nila."
Hmm.
Sinabi talaga sa'kin dun sa nung flight attendant na ano mo meron daw talagang mga ganyang modus daw po.
Hmm.
Sabi ko, "Hindi naman ako aware, sa tagal ko nagbibiyahe never naman 'yan nangyari tsaka never ako naka-witness ng ganyan."
Hmm.
So, totoo
Mm.
Sasakay ka pa oo, sasakay ka pa sa Korean Airlines.
pala.
<laughs> Hmm.
Wala naman akong choice. Actually da gusto ko sumakay ulit para mai mai-follow up ko yung report ko.
Wala kang choice. Oo.
Kasi bakit gano'n wala pa rin aksyon.
Hmm.
Oo, ilang months na ba?
Hmm.
Tagal-tagal na, tagal na po
Hmm.
Last year.
parang kaya nga, isipin mo ano pa 'to naka-broadcast pa ta's wala pa silang ginagawa.
Hmm. Ang daming ginagawa.
Pati yung bank tagal-tagal, eh, di ko naman din sila ma-blame.
Oo, kasi debit card pa lalo na.
Debit yung nakuha.
Nasa responsibility mo 'yan, eh.
Sabi ko though though ano naman na nanakaw, 'di ba?
Hmm.
So, sabi ko ano, may proof ako na nandito ako kasi yung mga transactions mo
Hmm.
Nasa ibang bansa.
kasi in fairness naman yung yung pong ano ko tumutulong naman talaga siya. Kaya lang iba kasi na 'yan, ibang case 'yan, eh, sa legal nila 'yan 'pag ganyan, 'di naman nila din hawak 'yan.
Mm. Hmm.
Eh, 'di ba sasali yung Maldives sa Japan inter so sasakay pa rin kayo dun or
Hmm.
Pupunta kayo?
whatever, punta kayo dun?
Para mag-represent, ah.
Opo, yes, opo.
Ah, ah.
Lalo po kami ni Direk kasi nagco-prod kami.
Ah, oo, producer ka nga pala dun sa movie.
So opo. So, sasamahan ko siya.
Oo, what do ano expecting ka ba to ano, na awards or whatever, magandang outcome?
Mm.
Hindi ko alam actually kung ano yung mangyayari sa ano, eh, wala pa po akong alam kung ano yung mga sa May po.
Kailan 'yan?
Competition ba ito o exhibition lang?
Hmm, may meron din po atang award.
Ah, okey,
Mm,
Opo.
hmm.
Si Direk po kasi usually yung nag-aano 'pag
ang sayang.
Mm.
kunwari sa nasasakto sa schedule namin like recent may may meeting ako with Thai production, Thai-Korean.
Hmm.
So, kailangan pumunta ng Thailand to meet up with them. Eh, at the same time may meeting kami for Warner Brothers in Singapore to sell po our movies.
Hmm.
So, naghiwalay kami ni Direk.
Mhm.
Bongga naman, Arci.
So, ako yung kumakausap sa kung sabay, si Direk dun sa Singapore ta's magme-meet kami after.
Mhm.
Oh, Direk at asa anong nangyari ganito, ganyan.
Mhm.
Ayun.
How about teleseryes, may mga offers ba sa'yo ngayon?
Ah, naka-plan na rin po, nag-uusap na rin kami with Cornerstone.
Ah, under corn ah, Cornerstone ka nga pala,
Ano po mm,
May may time pa
oh,
mm.
ba?
mm.
Hmm?
May may time ka pa ba
Oo
Siyempre nami-miss nami-miss
mag-teleserye?
naman, ako pa ba?
niya 'no, oo,
Grabe ka, natutulog ka pa
<laughs>
nami-miss niya,
ba?
Ako pa ba,
<chuckles>
oo.
'tsaka 'pag gusto ko talaga, talagang
Gagawin mo.
Mm.
gagawin ko.
Ano bang gusto mo ngayon teleserye?
Gusto ko ano, para maiba, gusto ko ng romcom na ano,
Action.
Hmm.
teleserye kasi 'di ba lahat halos ng teleserye action, drama, para magaan, para magaan lang.
Mm.
Ayoko muna mabigat.
So, sino ka-partner?
Ayaw mo munang mag?
Last last 'di ba last mo rom parang romcom din kay Papa P 'di ba?
Ayoko po muna ng masyadong heavy. Oo, I wanna keep that. Gusto ko po
Oh, Papa P, oh.
So,
i-maintain kasi s ano,
Mm.
sino?
eh, kilala naman din ako na gano'n yung mga ginagawa ko. So, yun muna,
Oo.
Hmm.
para hindi ako mabigla.
Uy, Valentine's anong gagawin mo sa Valentine's Day?
<laughs> Wala pa akong plano, siguro magluluto.
Hmm.
Paglulutuan mo ang iyong loved ones.
Paglulutuan ko yung mga loved ones ko.
Ay, yung special someone.
Usually naman gano'n.
Special someone.
Wala, sila mama.
Ah, talaga ba?
Wala kang boyfriend ngayon?
Wala.
Talaga ba?
Talaga ba?
Ilang taon na? Hindi tayo
<laughs>
Oo, ah.
makapaniwala 'no, ah. Ilang taon na, Ars?
Tagal ah.
Tagal na, ah.
Tagal na.
Sa tagal
<laughs>
'Di ba yan?
sa tagal.
Tagal din sumagot, ah.
Ang tagal na palang walang love life.
Bakit? Bakit ang tagal? Ano mo 'yon?
Choice.
Choice?
Basta happy naman po ako, 'di ba?
Mm.
Mm.
Nagde-date naman ako, lumalabas naman ako. Nag
Hanggang hanggang date
Mm.
happy naman po ako, happy talaga.
lang, oo.
As in na ano, so
Mm.
So, lumalabas ka rin naman pala, nakikipag-date ka, pero
Oo naman.
Mm.
wala pa yung talagang seryosong relasyon?
Mm.
Pwede din, pwede din naman.
Ah, okey.
Ewan ko, bahala na si Lord. Baka nga ano, ang dami ko pa po kasi pwedeng ang dami ko pang dapat gawin na mas
Oo.
Hmm.
important.
Alam mo dahil diyan nali-link ka tuloy sa mga politicians, ikaw tuloy yung tinuturong mga, ah, 'di ba?
Paano ako ano, hindi ko naman 'di ba
Eh, out of lagi
Friendly.
lagi nga ako nasa ibang bansa
kang out of the country, yes.
Oo.
nagtatrabaho ako.
Oh.
Hmm.
Kailan ako na-link sa politician?
Meron.
<laughs>
Sino?
Oh, just in case.
Kaibigan kaibigan ni Julie.
Talaga, buti pa kayo alam niyo, ba't ako wala akong alam?
Ah, hindi ka na-affect 'pag ganyan?
Hindi, kasi hindi naman wala nga akong alam, eh, sa buti nga kayo, ah, may
Oo.
<laughs> Hmm.
buti kayo may alam, buti may na ano, ako wala akong ako
Oo, may nababalita.
Mm.
alin, sino? Hindi nga ako lumalabas.
Oo, pero wala ka namang against sa mga politicians just in case i-date ka
Hmm.
Wala, bakit naman tayo magiging ano, magiging ano sa kanila, bakit po?
nila? Oo.
As long as single, 'di ba?
Hmm.
<chuckles>
Ay.
Eh, Korean,
Parang meron
<laughs>
may
kang
Naputol.
Ako
<laughs>
nakaka-date ka ba Kore
matatanggap ko pa yung Korean, eh.
Ah, talaga?
May na nakaka-date ka ba na Korean?
Wala talaga akong alam. Wala talaga akong alam sinong politician, hindi na ako lumabas,
Sino yung politician, sabihin mo na
Alam mo naman ang mga
my God.
Archie.
chika-chika.
Korea na lang.
Korea na
Korea na lang.
Korean ba, meron ka ba
Korea na lang.
Saan galing?
na na naka-date na or something habang nag-aano ka?
Teka muna, wala pa akong video.
Wala.
Wala? As in?
Wala.
Sa Maldives, wala ka naka-date.
Akala ko may na-meet ka sa Korea, wala? Nung nagpupunta oo.
Mga friends, ang dami ko pong friends doon.
Mm.
Ng mga Korean, not not Korean.
Not not oh Koreans, marami
Korean din.
Koreans, oo.
rin akong friends po dun kaya lagi ako nandun.
Yeah.
Tapos may business
Yung business mo pa.
Business, yes,
kami,
Mm.
oo.
may may sa-start kami na bagong business din dun na slimming uli
Ay. Wow.
Pero
Hmm.
and and beauty.
Pero type mo type mo magkaroon ng boyfriend na Korean?
Siyempre.
Why not?
Type nga.
Ako kahit ano namang
<laughs>
Hmm. <chuckles>
lahi basta makakasundo ko.
Hmm.
Pero kumusta yung mga B T S na products mo dun, yung business mo?
Andiyan pa rin naman po, opo, andiyan pa rin naman kasi siyempre, eh, forever supportive naman kami sa mga boys.
Ah, malakas pa rin. Oo.
And then, yeah, yun.
Hmm.
<laughs> May mga bago lang din po kami dini-discover na mga products na gusto namin dalhin here sa Pilipinas.
Talaga, kailan 'yan, R C?
Soon, opo, kasi tini tina-try trial na kami,
Grabe ang pagiging businesswoman niya.
Ah, talaga?
trial.
Ay, pwede na
Opo.
Hmm.
i-reveal? Excited ako, ah. <chuckles>
Meron kaming parang ano, um, iba-iba po, eh, may medical, may cosmetics,
Ah. Hmm.
Hmm.
may skincare, opo. So yun, puro
Maganda.
Hmm.
puro pampaganda tsaka ano, um, meron na kami papasok kami sa medical.
Hmm.
Mm.
Taray, ang laki na ng ano mo,
Oo, laki na ng
Hmm, hmm.
network mo diyan, ah.
<chuckles> Enjoy, enjoy.
Sobra ng pagiging businesswoman mo,
May
<laughs>
ah.
target date ka ba, R C, ng pag
Hmm, wala naman po, hinihintay ko lang din po yung approval ng mga partners ko dun sa Korea.
Mm.
Okey.
What about sa personal life mo, may target date ka ba na kailangan at this age may asawa na ako, may family ako?
Wala na, na napagod na ako, tapos na ako sa ganyan.
Ah.
Oo.
Parang
Ayaw na niya.
Ayaw.
'di ba po parang pagbibigyan mo naman ng ano yung sarili mo talaga ng timeline.
Mape-pressure ka lang.
Mape-pressure ka, eh, wala na, natapos na ako dun parang I just lagi naman po akong ano, parang I live my life talaga na everyday na everyday is different. Ay, eh, talagang ina-anticipate ko yung spice of life. Kung ano man ang ibibigay ni Lord sa'kin.
Pero hindi mo ba nami-miss na siyempre may iba rin yung may inspirasyon ka? <laughs>
May inspirasyon naman ako, ang dami kong inspirasyon.
Hindi, mukha naman.
Hindi as in boyfriend? <laughs> Kasi
Mukhang
Madami akong
tulad ng dati,
happy si ano.
inspirasyon, B T S.
mm.
Oo nga, B T S.
Hmm, okey.
Thank you, R C.